Formal nang inilunsad sa Cebu ang kauna-unahang mobile e-learning hub na proyekto ng Armed Forces of the Philippines. Target itong dalhin ang dekalidad na edukasyon sa mga lugar na mahirap puntahan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Hindi mga armas, tangke o mga bala ang dala ng mga sundalong ito, kundi computer para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng kauna-unahang mobile e-learning hub, isang proyekto ng Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines na naglalayong ipaabot sa ating mga kababayang nasa liblib at malalayong lugar ang dekalidad at libreng edukasyon.
To improve the situation of our people, especially yung sinasabi nating empowering the community, no? Uh, the least that we can do, yung ginagawa namin, which is our mandate, is to secure the communities, no? Against any threat. But na, na doon na kami tumitigil. Ano na yung kasunod? That's the next question. So sabi ko, why not we have to, uh, to collaborate with other agencies to have a more holistic approach ng ating uh, ginagawa.
Kasama sa proyekto ang Information and Communications Technology Department o D I C T na siyang nagbigay ng sampung laptop. Kaagapay din ng Department of Education, TESDA at Department of Science and Technology para sa mga module na magagamit ng mga learners.
Kasi marami mga areas dito na hindi that hindi madaling ma-reach, no, ng mga communities. And these people in the far-flung communities, as much as they, as they wanted na maka-avail ng mga courses na ito, yung binabanggit ko, for them to have a better job or opportunities, eh hindi nila nakukuha yan. Ang mga nakaka-benefit lang yung nandito sa cities, no?
Laking tuwa naman ng mga residente sa Barangay Kabangkalan sa lungsod ng Mandaue dahil sila ang napili para gawa ng pilot testing ng programa.
So this is a pilot testing. So maraming maka-take advantage and, and privilege nga di taga dito sa Kabangkalan na maka-try sa uh, e-learning hub. So a lot of people can take advantage on this because we're really privileged to have this in our barangay.
Tatakbo ng tatlong buwan ang pilot testing ng programa upang malaman ang mga dapat pang ayusin bago ito ipadala sa malalayong lugar at mga gamit ng ating mga kababayang nangangailangan ng tulong sa libre at dekalidad na edukasyon. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.